Buhatan mo na mo og payag.
Oh, gamay lang.
Buhatan mo na mo og payag.
Kay salamat sa Ginoo tawan niya.
Oo. Oo. Oo.
Gamay lang dong.
Payag ka gamay lang.
Gamay lang.
Ah.
Kay salamat sa Ginoo.
Ay, nabuhat ako.
Isa man nang gitukod ay makalaos dito.
Kaluyan.
Tay. Ay hapon. Oo.
Kay, sige kog damgo.
Kami to. Oo.
Ako mahintag mo rito. Mubalik ko sa kuan. Kay akong hanyon nga nga pabuhat ko gamay payag niya.
Ama si Inday. Kinsa ni?
Hmm.
Kay kaya buslot na kayo.
Hmm. Nay.
Hindi na makaya.
Kami na eh.
Oh, uwan.
Wanang ko ni.
Oh, sige uwan. Uwan kaya yo.
Hmm. Oo.
May <laughs> balik.
Ipos ang parendilay.
Ha?
Ipos ang pare.
Oh.
Ako lang ipos, ako ipos.
Wala kay.
Yan po guys, maambon.
Nasa.
So dito kami ngayon sa bahay nila yung tatay at nanay.
Tayo na.
Bumalik kami dito.
Balik.
Yan si tatay. Nay, init, init diya tay.
Ako,
Di ato lang lingkod.
ang laki do.
Tay, napa mo'y bugas?
Mga C T G.
Hmm?
Ako ang laki.
Napa sila'y bugas?
Napa bang napa kay bugas din ha?
Balik ka.
Ako man itong ha?
Napa ba?
Napa? Daghan pa, gamay na lang.
Dadaan ko Ay, daghan na
Gamay-gamay na lang.
Yan po guys, dito lang kami kasi mainit doon.
Ito ay tao no.
Yung bahay nila, yan, yan, yan pong bahay nila.
Kaluoy naman ako ninyo oy.
Yan po.
Balik.
Uh-huh. Yan po eh.
Daro ko.
Naparito po kami ngayon kasi mayroong nag-abot din, dagdag biyaya para sa mga matatanda.
Pamangit ako kon
Hina na po yung pandinig nila. So yung anak na isa si Aidit, isa din sa tumutulong nila dito, isa din sa nag-alaga. Ang bahay ni Aidit nandoon. Mayroon din tong mga anak, walang asawa, nandoon yung bahay niya. So si tatay, si nanay, sila, sila lang dito.
bugas.
So ang problema po nila, yung bahay nila, ano na, tumutulo na.
Tarong.
Maliit lang at saka kapag malakas ang ulan, tumatagas yung tubig sa loob. So yan po ang pag-usapan natin mamaya tungkol po sa bahay nila. So Nay, Nay, Nay.
Na.
Di na gyud makadungog.
Ah, naami karon kay naay hindugang og grasya para sa inyo.
Wa gyud nakasayo.
Naay hindugang og bugas.
Taon oy.
Oo.
Luoy.
<laughs> Tay.
Salamat ha.
Oo.
Salamat ng taon. Nagidatan mo yung bugas. Katong inyong gida sa una, sa na kilo.
Oo. Isang kilo na lang ang natira. May dala kaming uh, bigas. Ito po.
Paminawa dahil.
Uh, may dala kaming bigas. Ah, groceries. Mayroon din tayong groceries.
Pagdugo.
Ito.
Salamat taon.
Kalo.
Luoy naman ano.
Una na.
Kaayo na lang gyud taon.
Una yung estudyante nga balik.
Yan, ito. Uh, dagdag biyaya natin.
Dadaan kita
At saka mayroon pa tayong uh, groceries.
kumo.
Nihatag. Salamat kaayo.
Yan. Dagdag groceries.
Kaya nga dudo.
Taon sir.
Mm.
Wa gyud mi magdahom nga balik.
Yan, naamoy bugas o groceries.
Daghang salamat taon oy, Ginoo.
<laughs> Na kung ibigay na cash, mayroon pang uh, sobra. So ibigay natin yung sobra sa kanila para mayroon silang pambili ng ulam. Nay! Nay, sobra nga kwarta.
Oh. Ayo.
one thousand,
Salamat to nga. Ngayon may pangulong para
two thousand,
Daghang
padugan.
two thousand five hundred
salamat taon oy.
Kaluyan.
fifty. Oo.
Salamat.
Salamat taon ninyo.
Hmm.
Ina,
Oo.
Ginoo ko intawon.
salamat.
Oh, salamat to ha.
Mm. So naapatay kuan,
Salamat taon ninyo.
Dapat gani oh.
Oh, napa.
naapatay groceries, naatay bugas, nya naapatay
Ha. <laughs>
Taon
kwarta, no?
Salamat kaayo in taon.
Kaluyan tas Ginoo intawon mo.
Ay, kansulan nimo
Tagaan ta mo
Ginoo ra gyud
kapobre.
kabaskog.
mag-igo.
Pasalamat pud ta sa ang video namo sa sa una, sa unang pag-ari namo dire. Ay salamat sa unang pag-ari na sa unang pagpunta namin dito. Maraming salamat sa The Fabian Opulentissima Clan at kay Ate Nida. So pangalawa po, nabalikan ni Bro Tata sa anonymous donor.
Kay taon. Kay damgo. Mabalik ito sila.
So nabigyan po sila ni Bro Tata sa pangalawang balik dito. Ngayon po ay pangatlo nung balik natin dito. Salamat talaga sa nakapanood sa ating video sa nakaraan. Nag-abot ng uh, cash, nakabili kami ng bigas at saka groceries. At uh, ang sobra po ibinigay ko kay nanay. Salamat ni Ma'am Juliet uh, Hontiveros.
Grabe no.
Ma'am Juliet Hontiveros, maraming salamat po.
Um, salamat taon Ginoo.
<laughs> So, Nay Gracia. Oo.
Ano dong, mga loko.
Kaluoy gyud mo hingpit gyud intawon imong kaluoy kanamo.
Mga loko na. Wagi mo hatag sa
Oo.
Kaya na na
mo kuan.
Si.
Bisag piso.
ah, sala Daghan salamat
Ah.
Ako po.
lang intawon oy.
Mm.
Kay unsaon man pobre man ko, ako igabawas.
Mm.
Ang Ginoo may mobawas.
Mm.
Nga tagaan ta mo kabaskog padangaton sa tuig ingon aron.
Oo. Oo.
Ah.
Oo. So yan po si nanay, mayroong mga anak, tatlo, tulo nimo magsuon, tatlo tong mga anak. Si Aidit ang nandito, nandito si Aidit, isa din sa nag-alaga sa kanila. Si tatay, unsa ikasulti ni tatay? Unsa imong isulti?
Salamat ha.
Oo. Oo.
<laughs> Karon, among ipahibalo sa inyo ha. Buhatan mo na mo og payag.
Oh.
Buhatan mo na mo og payag.
Gamay lang.
Kay salamat sa Ginoo tawan niya.
Oo. Oo. Oo.
Gamay lang do.
Payag ka gamay lang.
Gamay lang.
Ah.
Kay salamat sa Ginoo.
Ay, nabuhat ako.
Oh.
Kaya kanang among payag nga ko ano, gabok nagdapat sa
Gamay lang god.
Mm.
ibabaw.
Mm.
Kay
Nagampo alam ko sa Ginoo nga waan tay hangin dong, waan tay kastigo. Kaya nagampo lang ko sa Ginoo nga intawon no alay kastigo ay.
Mm.
Kay gabok na kay nang ibabaw.
Mm. So, good news.
Tabonan lang ganin nagtrapal sa nanuhol ko intawon og singkwentang adlaw ipatabonan ako og trapal kay tuo man og mag-uwan.
Mm. Mm.
Labi man magdaan na intawon eh.
Ah, may na lang tabang na mo na ninyo.
Unsa may imong eh, pong intawon sa imong misis?
<laughs> Sige lang, gikan sa atong mga sponsor.
On eh.
kinamay mo panday siso.
Oo. So, salamat talaga sa ating sponsor. Ngayon po, good news po, pagawa natin sila ng bahay, kahit maliit lang, makatulog sila ng maayos, sa tuwing umuulan, hindi po sila mababasa.
Uy, basin pa intawon. Gamay lang payag basin pa intawon.
Salamat ang sponsor natin sa payag ninyo.
Salamat sa, sa Ginoo.
Ang sponsor natin si Ma'am Reggie de Labina sa Chicago. So, antay-antay lang kayo ha. Paabot-abot lang kay napami humanong balay usa didto, pagkahuman ari na pud mi dire. Paabot-abot lang ta ha. Uh, Aidet, himuan na mo sila, pagawa namin sila ng kubo.
Ah, sa-
Yung hindi lang masyadong malaki para tuwing umuulan hindi sila ma- mababasa.
Oo.
Ha?
Salamat kaayo.
So, ang yuta wala ba'y problema?
Wala amo agid ni.
Oh, so asa dapit itukod inyong balay?
Bisag dinhi lang atubangan, sir.
Di ani. Ani lang. Oh, dito lang daw oh.
Gamay lang god.
Oh, sige ha. Mao na atong good news karon, mao na among gihatod diri karon, grasya.
Ay, salamat kayo ha.
Ah, mao na na among ipahibalo sa inyo ha, nga himuan mo namo og balay, dili man kay dako, at least nga naa gyud mo'y kapasilungan. Kay ang inyuhang balay, kusog naman na motulo siguro. So uh, himuan mo na mo balay, nya magpabot-abot lang ta kay naa pa may usa ka balay gihimo didto nga humanonon, paghuman kamo na sad ang among sunod. Ha?
Oy, salamat.
Ay, eh, aper. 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 Um, tay.
Eh, ay, ha? Oh, sige.
Uh, yan po, ang saya po nila na nalaman nila na paggawa natin sila ng kubo. So ngayon po ay salamat talaga sa sponsor natin, uh, Ma'am Juliet Hontiveros, sa ating bigas, groceries at uh, cash para sa kanila po. So, maraming salamat. Ah, uh, dili ra kay may magdugay kay naa pa may biyahe, nya murag kaulan no na pud ni.
Salamat.
Ha? Ayo-ayo mo dre. Abot-abot lang ta kamo ang sunod na himuan na mo balay.
Ha?
Ah, salamat kayo taon.
Oh. So ang saya, ang saya ni nanay.
Salamat sa Ginoo.
<laughs> Ah, salamat Ma'am Reggie de la Vina.
Pabalik
Ma'am Reggie de la Vina, ang sponsor natin.
Nga taon. Daghan taon.
Ampo lang ta sa Ginoo. Maluoy ra ang Ginoo sa atong kapobrehon. Maluoy ra ang Ginoo sa atong kapobrehon. No? Mm-hmm. Mahina na yung pandinig nila kasi sobrang tanda na. Ilang taon to si nanay?
Tito sir.
eighty-two. Si tatay? O, eighty-three si tatay. Sabi ni tatay, eighty-three si nanay, eighty-two. So, sobrang tanda na. Kaya nga yung uh, pandinig nila medyo mahina na. Yan po, uh, maraming salamat ha, uh, nay. Tay, adto sa mi.
Ah,
Ha?
Taon oy,
salamat ha.
Oh.
Ha?
salamat taon ninyo.